Ayun guys, dito kami ngayon sa field. So, trabaho namin. Ito. Nagwawalis kami ng kalsada. Kasi tawag dito. Pinapalinis kasi sa amin. Ito yung naming nagawa na namin ito dati, itong kalsada na ito. So, pinapabalikan sa amin kasi nga marumi. Marumi, maraming lupa, maraming ano. Pero nung pag-alis namin dito dati, malinis man ito siya. So nung pagbalik namin siguro mga 6 months yata, yan, ito na siya. Grabe na rin kadumi. Ito yung mga kasamahan ko. Yan. Mga kasamahan ko sa trabaho. Dito kami nagalinis. Ayan o. Diba? Dati malinis ito dati. Ngayon marumi na siya. Yan. Yan yung building na yan sa may kabila na yan. Yan yung ano, ginagawang bagong ano, public market. Yan yung malaki na yan. Yan yung ginagawang bagong public market. Tapos yung sa may dulo na yon, yung malaki na yun sa may dulo na yan, ano yan siya, bagsakan. Yung mga bagsakan ng mga gulay. Basta lahat na ano, diyan yung binabagsak lahat. Galing sa mga north tsaka south ng mga gulay. Kung ano-ano mga binabagsak dyan. Tapos katabi lang naman niya itong terminal. Itong terminal na ito. Kami rin yung gumawa niya itong terminal na yan. Yan, malaki na yan. Kami din ang gumawa. Kami ang gumawa niya ng Puerto Princesa Central Land Transportation Terminal. Yan, kami rin ang gumawa niyan. Ang maganda lang din dito sa ano, terminal at saka dito sa ano, malapit lang talaga sa bundok, di ba? Maganda siya tignan, talagang nasa bukid ka pero may mga building, di ba? Yan. Oh. Tapos dito sa may terminal, kami ang gumawa niyan. Itong PNP na ito, kami rin na nagawa niyan. Ayan, PNP na yan. PNP Police Station yan siya. Police Station Irawan, Irawan 2, ganun, Police Station 2. Yan, dyan. Ayan, doon sa may dulo. Ang dami-dami namin ano, lilinisin. Dinaanan kasi ito ng mga truck na nagkakarga ng mga lupa. Ayan, oh, ano na yan. Marami ka dumi.
Oh, tapos ito, ano, tingnan niyo ito, ang dami ring ano, ang dami pa. Dati malinis ito siya. Kaso lang anong 6 months na nawala kami dito, pinadaanan ng pinadaanan, hindi man lang nila nilinis itong kalsada na ito. Di ba? Malinis ito dati. Sa mga picture namin dun sa ano, ito yung public market na ano, na ginagawa din. Hindi pa rin siya tapos. Yung bagsakan. Parang uulan pa guys, oh. Di ba? Parang uulan pa. Eh, may mga construction din doon sa may kabila. Basta pinapaganda ngayon itong ano, terminal. Yan. Di ba? Ang ganda, ang ganda. Ano, pag malinis na ito siya. Ayan, oh, di ba? Ayun yung mga kasamahan ko sa dulo. Doon sila sa dulo. Ayan, dito lumapit tayo ng konti dito sa ginagawang ano, construction dito sa terminal. Ito yung terminal. Ayan, oh, di ba? Daming ginagawa ngayon dito. Oh, ayan. Ayan yung terminal. Ayan, maraming construction ngayon ginagawa dito sa ano, terminal. Ayan, hanggang doon sa dulo. Dito yung mga sasakyan ng north at saka south. Yan yung bagsakan guys. Malaki ang bagsakan na yan, yan. Napakalapad niyan. Bagsakan niya ng mga ano, mga gulay, mga daing, mga sa ano, galing din ng mga produkto ng mga south at saka north. Diyan binabagsak din. Yan. Sa building na yan. Ito yung public market na ginagawa pero hindi pa natapos. Yan. Hindi pa siya natapos yan. Sana matapos na rin soon itong ano, building na ito. Malaki rin ito. Oh, ayan guys, may mag loading ng ano, ng lupa yata ito sa truck. Isasakay doon sa truck na yun. Baka magkukuha ng mga lupa. Yung mga panambak dyan sa gilid. Ayan. Isasakay siguro sa truck. Papunta doon sa ano, sa bubuhusan nila ng mga graba. O, di ba?
So ayun na nga guys, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat ulit sa inyo sa pagsama sa aking video. Thank you so much. Hanggang sa muli. Paalam!